That's him. It's Koshai.
Ang pambungad na teksto ay nagsasaad na ang terminong SISU ay Finnish at walang direktang pagsasalin, ngunit sa esensya ay isang puwersa ng hindi mapigil ang pagpapasya na lumalabas kapag kinakailangan. Magsisimula ang isang tagapagsalaysay sa pagsasabing tatlong taon na ang World War Two, nineteen forty-four. Sumang-ayon ang Finland sa isang armistice sa Unyong Sobyet upang itaboy ang mga tropang Aleman sa kanilang bansa. Ang mga Nazi ay nagsimulang gumamit ng mga taktika ng pinaso na lupa, pagsira sa mga bayan, kalsada, at tulay at paghuli ng mga tao. Unang kabanata, ang ginto sa Lapland, isang prospector na nagngangalang Aatami Korpi, Jorma Tommila, ang kasama ng kanyang maliit na aso sa isang lugar na nagmimina ng ginto. Nakahanap siya ng kaunting gintong nugget at mga kampo sa lugar sa loob ng ilang gabi habang lumilipad sa itaas ang mga eroplano ng kaaway. Sa kalaunan, si Aatami ay namamahala upang makahanap ng maraming deposito ng ginto sa dumi, na naging dahilan upang siya ay magsaya. Kinukuha niya ang kanyang ginto at nagsimulang maglakad patungo sa pinakamalapit na bangko. Ikalawang kabanata, ang mga Nazi. Isang plate ng Nazi na pinamumunuan ni Bruno Helldorf, Aksel Hennie, ang dumaan sa lupain, kasama nila ang isang grupo ng kababaihan bilang kanilang mga bilanggo. Isang maliit na grupo ng mga Nazi ang nakatagpo ni Aatami at ang aso habang siya ay nakasakay sa kanyang kabayo. Pinatigil nila siya at hinihiling na siyasatin ang kanyang mga gamit. Ipinadala ni Aatami ang aso upang tumakas at magtago habang sinimulan siyang barilin ng mga Nazi. Nahanap ng pinunong Nazi ang ginto ni Aatami at sinimulan siyang tuyain, na sinasabing kukunin niya ito at ng iba pa. Tumugon si Aatami sa pamamagitan ng paghawak ng kutsilyo at pagdikit nito sa ulo ng Nazi. Pagkatapos ay nagpapatuloy siya upang saksakin at barilin ang natitirang mga Nazi, kabilang ang paggamit ng isa bilang isang kalasag ng tao. Si Aatami ay nagpapatuloy sa kabayo. Nahanap ni Helldorf at ng kanyang mga goons ang mga bangkay ng kanilang mga kasama at isang gintong bato na naiwan. Sinundan nila ang landas ni Aatami at sinimulan siyang barilin. Ang kabayo ay namamahala upang malampasan ang putok, ngunit sila ay tumakbo sa isang minahan, at ang kabayo ay tinatangay ng hangin sa mga piraso. Nagluluksa si Aatami sa kanyang kabayo bago magtago. Ikatlong kabanata, ang minefield. Hinanap ni Helldorf at ng iba pang mga Nazi si Aatami at na-corner siya. Nakita niya ang isang malapit na minahan at binato ito ng bato, na lumikha ng pagsabog na tumutulong na itago siya.
Ang mga Nazi ay nagsimulang magpaputok sa kanyang direksyon. Nagpadala si Helldorf ng isang batang Nazi upang tingnan kung buhay pa si Aatami. Inihagis ni Aatami ang isang mina sa ulo ng Nazi, pinasabog siya. Nagpadala si Helldorf ng dalawa pang lalaki upang tumakbo, na pinipilit silang tumakbo sa mga minahan at sumabog din. Ipinagpatuloy ng mga Nazi ang kanilang putok na hinarangan ni Aatami ng isang kalasag. Ang isa sa mga babaeng bilanggo, si Aino, Mimosa Willamo, ay nagboluntaryong umakyat kasama ang pangalawang babae. Ikaapat na kabanata, ang alamat. Habang nagpapatuloy ang mga Nazi, nakipag-usap si Helldorf sa isa sa kanyang mga kapareha na nakakita ng mga dog tag ni Aatami, at kung sino ang nakakaalam tungkol kay Aatami at sa kanyang kasaysayan ng paglilingkod sa Winter War. Nawalan siya ng pamilya sa mga Ruso, at mula noon ay nagkaroon siya ng reputasyon bilang isang walang awa na makina ng pagpatay na tinawag ng ilan na Koschei, the Immortal. Balak ni Helldorf na makuha ang ginto dahil alam niyang malapit nang mawala ang kapangyarihan ng partidong Nazi, at ang ginto ang magiging daan nila para magretiro ng payapa. Tumakbo at nagtatago si Aatami hanggang sa dumaan ng convoy ng Nazi, at gumulong siya sa ilalim ng isa sa kanilang mga van. Pinutol niya ang isa sa mga linya ng gas upang itago ang kanyang pabango mula sa mga asong pang-atake ng mga Nazi. Huminto si Helldorf at ang iba pa nang maamoy nila ang gas. Nahuli nila si Aatami at sinubukang patayin siya, ngunit nag-spark siya ng posporo na nag-aapoy sa gas na natatakpan niya, na sinusunog ang kanyang sarili hanggang sa tumakbo siya sa isang kalapit na lawa. Binaril siya ng mga Nazi, ngunit hinihintay siya ni Helldorf na bumangon para magpahangin. Pagkatapos ay nagpadala siya ng tatlong Nazi sa isang bangka upang sumisid sa kanya. Dalawang lalaki ang sumisid, at pinutol ni Aatami ang kanilang mga lalamunan at kinuha ang kanilang natitirang hangin. Ang ikatlong tao ay nagsimulang sumakay sa bangka palayo, ngunit pinaputukan siya ni Helldorf dahil sa pagtatangkang iwan sila. Sumakay si Aatami sa bangka at tumakas, ngunit nakuha ni Helldorf ang A. Alagang aso. Ikalimang kabanata, Pinaso na lupa. Dumating si Aatami sa isang bayan na nawasak ng mga taktika ng mga Nazi. Nakahanap siya ng isang inabandonang gasolinahan kung saan ipinadala ni Helldorf ang aso upang tumakbo sa kanyang amo, na may nakadikit na stick ng dinamita sa kanya. Inalis ni Aatami ang dinamita ngunit natapon ng pagsabog. Si Helldorf, kasama ang kanyang dalawang goons na sina Wolf, Jack Dunan, at Schutza, Ani Tom Mila, ay nagpakita at itinali si Aatami sa leeg para bitayin siya bago nakawin ang natitira niyang ginto. Nagawa ni Aatami na isabit ang isa sa kanyang mga sugat mula sa pagsabog sa isang malapit na poste upang iligtas ang kanyang sarili mula sa silong. Kinaumagahan, dumaan ang isang pares ng mga pilotong Aleman para kumuha ng gasolina. Nahanap nila si Aatami at tinangka siyang kalabanin, ngunit sinaksak ni Aatami ang isa hanggang mamatay at nawala ng malay ang isa. Pagdating niya, pinalipad siya ni Aatami palapit sa platen bago siya binitay at iniwan siya para hanapin ng mga Nazi.
Ika-anim na kabanata, patayin silang lahat na abutan ni Aatami ang convoy habang patungo sila sa Norway upang makatakas dala ang ginto. Kumuha siya ng ilang baril at ibinigay kay Aino at sa iba pang mga babae. Hinayla ni Aatami ang isang Nazi palabas sa kalye, kung saan siya nasagasaan ng isang tangke. Ang mga kababaihan pagkatapos ay armado ang kanilang mga sarili at ibomba ang mga Nazi na puno ng tingga. Nagmando si Aatami ng tangke at hinayla si Wolf out, iniwan siyang kunin ng mga babae. Nakipagkita sina Helldorf at Schutze sa kanilang piloto para palabasin sila, ngunit binaril ni Helldorf si Schutze sa ulo at umalis kasama ang piloto mismo. Naabutan sila ni Aatami at binaril sila gamit ang tangke na tinamaan ng piloto. Pagkatapos ay ginamit ni Aatami ang kanyang piko upang i-hook ang kanyang sarili sa eroplano habang ito ay papaalis. Pumasok siya sa loob kasama si Helldorf na humarap sa kanya. Sinimulan niyang talunin si Aatami ng mabangis kahit na gumamit ng isang static na linya upang hatiin ang kanyang mukha. Gayunpaman, si Aatami ay naghihintay ng tamang sandali upang kunin ang linya at isabit ito sa isang kalapit na bomba na ibinaba ito mula sa eroplano na may Helldorf na nakakabit dito, na nagpapadala sa kanya na bumagsak sa kanyang pasabog na kamatayan. Pagkatapos ay pumunta si Aatami sa sabungan kung saan namatay ang piloto, at naghahanda siya para sa epekto habang bumagsak ang eroplano. Pangwakas na kabanata si Aino at ang iba pang nakakulong na kababaihan ay naghatid ng lobo sa hukbong Finnish. Samantala, inilabas ni Aatami ang kanyang sarili mula sa isang latian at nakahanap ng isang motorsiklo na muling nakikipagkita sa aso sa proseso. Sumakay si Aatami sa Helsinki kung saan siya nakarating sa isang bangko. Nakatitig ang lahat sa papasok na balot ng dumi gamit ang kanyang piko. Dinadala niya ang nakuhang ginto sa isang teller at itinapon lahat sa counter. Sa wakas ay nagsalita si Aatami na nanahimik sa buong pelikula, humiling ng malalaking singil dahil hindi sila magiging isang asong babae na dalhin.
Seteleitä. Isoja. Ei ole sitten niin perkeleen raskas kantaa.